1, 2, 3, angat! <laughs> Ayun. Palag-palag. So muli, isang magandang araw sa ating lahat mga kahagilap. Welcome back na naman po kayo sa aking channel, Hagilap TV. For today's video guys ay babalikan natin yung ating mga inaryang bubo. Episode 59 guys, panoorin nyo ang pag-arya namin ng bubu trap na gawa sa buho. So ayan, kasama ko guys si Bino at si Ate Ai. Ayan, may bago tayong makakasama ngayon sa pagpandaw. Tingnan natin kung swerte, buenas ang ating bisita. <laughs> So ayan guys, ayan na ang ating pataw. Pataw ng ating bubo. Ayan, dito lang kami, kung mapapansin nyo, diyan lang kami sa aming harap ng aming bahay kubo. Ayan, sa tabing aplaya. So ayan guys, simulan nating pandawin itong ating inaryang bubo. Okay, malapit na. Ayan guys, malapit na ang ating unang bubo sa ating unang pagpandaw. Okay. Yun oh. Yun. Yan, ito guys, ito ang ating unang huli. Ating bubo. Ayan oh, mga palag-palag pa. Okay, mga 2 kilo mahigit na to.
Ayan guys, ito na ang ating nahuli dito sa ating unang angat na bubo. So dahil ito guys ay mga 3 days pa lang naming inangat. So pagkatapos nito, i-area namin ulit. Mga 3 araw na naman, saka natin babalikan. Oh. Diretso. Yun. Buhay na buhay. <clears throat> Ayaw mong pumitik ah. Pumitik ah. Yan. Alright.
Nas.
So ayan guys, effective yung ating ginawang pamain. Itong shell ng taklobo. Taklobo shell. Yun oh. Uy, patay na yung isa. Sana yung mga sumunod na bubo ay may laman din. So yung angatin nating bubo guys ay 5 piraso lang. Dahil yung pang-anim nating ginawa ay hindi natapos, hindi na inabot ng screen yung aming paggawa ng garaw. Okay. <laughs> Natatanong ko na ang pangalawang bubo. Sana may laman din guys. Para marami tayong uwi.
Uy.
Okay, ayan na. Yun, oh, nagabula-bula. Nagabula-bula. <laughs> Uy, bula lang pala. Pwesto natin. Okay, pwesto. 1, 2, 3. Angat yun, oh. <laughs> Ala, ano yun?
Yari.
Dugso. Ah, bigat ng bubo. Lalaki ng bato. <laughs> Ayun, oh. <laughs> Ayan guys, pangalawang bubo. So, 2, 4, 6, 8, 9. Siyam, siyam lang. Yeah, siguro. Palag-palag. Huli agad.
Eh. One. Oh, kumakapit ka pa ha. Okay, last. Tagilid na. Yun. Ayan. Effective talaga ating pamain na shell. Longnose Emperor. Tugso. Ayan guys. Tugso. Mga good size. Okay. So ito guys, kung mapapansin nyo, yung ginawa naming bubo, medyo malalaki yung mata. Ayan. Halos yung dalawang daliri. Pasok para yung kanyang huli, piling-pili talaga. Hindi mga undersize, puro good size talaga. Ayan. Yun o. Eh. Ako mo yung kang walang bula ah. Walang kapula-bula. Nagapula rin oh. Bah, bah, bah. Yung aso sa kabila. Yan sa huli natin. Eh. Ah, nagaso sila. Yun, abot. Nagabangka. Ay, bangka to. Ayos. Lo. Yeah. Oh. Uy, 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 uy. Guys. Puro ano? Palipasin. <laughs> Okay. Mayroon din. Apat na piraso guys. Yung laman ng pangatlong. Yun. Magkakapatid siguro to eh. Sunod-sunod yung laki niya oh. Okay.
Uy, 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 meron. Kulo, kulo, bula, bula. Laman o wala? Oh my, oh my. <laughs> Oh my, alimasag. Yun, kaya pala hindi pinasok. Naunahan ng predator. May predator tayong nahuli. Ayan guys. Isang alimasag ang laman ng ating bubo na pang-apat at saka isang isda. Naunahan guys ng alimasag kaya yung isda ayaw nang pumasok. So, okay. Blessing pa rin. Blessing. Hindi buklo. Blessing buklo. Okay. Lumabas ka na. Labas na, labas. Labas ka. Yun. Palabas na. Yan guys. Iba rin talaga yung advantage ng maputi. Maputi yung pain. Ito kasing nakuha nating taklobo, medyo hindi na siya maputi. Hindi siguro attractive. Kaya hanap tayo ng ganitong bago. Mga bagong salvage.
So ayan guys, nandito na tayo sa dulo. Dulo ng ating panglimang bubo. Ito na yung last. Tingnan natin kung swerte yung last. Oh, yun. Meron. <laughs> Meron nga, dalawa. <laughs> Dalawa lang. So ayan, ito na ang huli nating angat. Ito na yung panlimang bubo natin na mayroong dalawang huli. Siguro dahil dito nakataob yung ating shell, yung ating pamain. Okay, angat ko na. Okay, baba. So kailangan pa guys na patagalin natin sa ilalim para siya magkaroon ng mga lumot, para lumang-luma siya tignan. So akala nila bahay nila na pwedeng pagtaguan. Kaya yun, siguro sa susunod na area ay marami na tayong mahuhuli. So kapag kunti pa, magpapalit tayo ng ibang style na naman natin gagawin. So ayan mga kagilap, yan na lahat ang ating nahuli sa unang angat ng ating bubo. So abangan nyo guys sa mga susunod pang kaganapan dito sa ating pag-area ng ating bubo. Okay. Ayan guys, muli naman natin yung area. At kalipas na naman ng 3 araw, mayroon naman tayong babalikan para pandawin. Pangalawa. Sige. Pangalawang area.
Ayan mga kahagilap, tapos na nating ilatag muli yung ating mga bubu trap. So ito na lahat ng ating nahuli. Siguro guys sa mga 8 kilo. Mga estimate ko lang. So ayan guys, abangan nyo sa mga susunod pa na aming pagpandaw ng ating bubu trap. So titingnan natin guys sa susunod kung marami na tayong mahuli. So ayan, hanggang dito na lang muna ang ating video. Salamat sa inyong panonood. God bless.